Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Marios
Vlog, yan, supportahan natin.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat supportahan natin.
Oh, yeah. Shout out po sa mga itlog na bugok po.
Itlog na. Yung boyfriend mo, huwag ka masyadong magpara.
Bawal ito ng bawal yun.
Siya nga bro.
Bawal.
Parang mainit-init pa rin.
Galing pa sa Naga yan. Solid.
Hey bro, shout, shout out nga dyan.
Shout out po. Solid mga solid na. Yan. Shout out mo daw siya. Shout out kay Brad J.
Kasama ko doon si Dani.
Brad J. Tapos po kay Kuya.
Si Jamela doon sa
Sa Lorenzo pa rin.
Doon pa rin sa dati. Oh, shout out dyan.
Hello po, shout out.
May ano ko sa'yo. Ano vlog mo? Vlog mo. Yung shout out sa'yo.
Hello po, Kuya Richard Vlogs.
Arabong Bicolano.
Sino sino?
Oo, Arabong Bicolano naman.
Ganito na naman doon sa ribbon cutting sa labo dati. Sa labo, di ba naalala mo?
Oo.
Ako sa simula.
Grabe.
Pagpangalawa sila.
Ano si Kuya Brooks, no? Magpa-ribbon cutting.
Salamat na po, kakain na po. Salamat.
Matindi yung ubo ko.
Wala na ba? Ay,
Ano, darang ko din.
Kinain na ng taas. thirty-one.
Sino ano? Taga saan yan? Taga saan?
Wala pa rin pagbabago.
Mayroon pa! Yung sino-sino?
Anong Lodi?
Ayan, ayan, maraming salamat.
Kawawa yung opinion ko ngayon.
Tarong. Yung tarong.
Unang-una nagpapasalamat po kay Mister Benty Boy at po si Mister Benty Boy. Kung di dahil po sa inyo, ah, wala po itong pabahay po ni Kalingap Dan. Siya po reason po kung bakit nagkaroon kami ng pabahay. Ayan. Maraming salamat din po kay Mister J, the D P W D. Ayan, maraming salamat po. Hindi po dahil sa inyo, ah, hindi po naging vlogger po si Kuya Brooks at din si Kuya Valde po. And then kay Kapron Vlogs, maraming salamat po dahil siya po dito ang
Kaya nagulat na. Yan ang sakalam. Parating ang sakalam, parating.
Kay Ma'am Inday, sa Team Brooks Worldwide, maraming salamat sa support. And then kay Joe Rocker, Jocelyn Rocker, maraming salamat sa pagtulong po sa amin at sa ilang buwan po na pagsasama namin
Yung pahiling ko lang
May picture ka dyan?
sa mga karpentero po ni Super J R, ni Sir Aric Magno.
At kay Tita Connie ng Manila, maraming salamat po. Kay Adam Lislav, Norway, maraming salamat. Ma'am Ling, maraming salamat. Christine Bordon, Miss Mary Glass, Miss Bishop, Alona Rodriguez, Mia Samas, Matet Nuesca,
Kain tayo. Dito lang ako nag-ano yung nag-almusal.
Ma'am Gemma Murillo, Tita Marilyn Walker, Maria Belleza Yusolo,
Tumama din si Lolo, gutom na yan, oh.
Lilibet Suzuki, Malin Kumar, at Ma'am Stella Aki.
Nag-iinit.
Ayan, maraming salamat po sa lahat po na naging bahagi po ng ano, pabahay ni Kalingap Dan.
Gutom na kayo?
God bless
Ako din, kasi kumain na ako.
Alas tres pa lang, pumunta na kami ng ano.
Pandawan?
Jones, wala pa daw tubig.
Ako kasi ginamit ko yung mineral water sa vlog. Sa tagal-tagal kumilos. Paalis na ako, nakatutulog. Ay, <laughs> natutulog pa.
Kahit nagmamadali
Ayun, oh.
Wala, walang picture. Ano kay Kalingap Rab?
Ay, karin.
Basta po.
Basta. Ayan,
Hindi na naglalaro ay. Papawis.
Tuloy-tuloy pa ba yun?
Tuloy yun. Wednesday, Saturday. Mamaya malaro naman ko. Malaki ka na nga. Hindi ka na rin nagbubuhat.
May hollow block ako dyan.
Ay siya?
Yan ang tinitira-tira ko araw-araw.
Ay, yun.
Pawis na pawis, grabe.
Dire-diretso ba hanggang ngayon?
Oh, dire-diretso yan. Yan, kami baga nag-supply niyan. Yung kay Kuya Brooks.
Oras dito.
Ay, Yan.
May bago na tayong tambayan. Bago na tambayan.
Ah.
Oo. Ay, sige. Wala problema.
Anong plano mo dyan sa harap? Ay, grabe.
Ah.
<laughs> Ah, grabe.
Tayo short na gagawin. Para may shooting-shooting.
Bagay nga yun.
Bagay dyan.
Malaki.
Tapos yun nga, order ako ng ano, yung pool.
Mm.
Sa
Ganda, ganda pati.
Malapit na yata ano
Lagyan mo ng gate yan.
Oh, yun, ito na. Oh. Pero mababa lang ano.
Alam mo kung ba't malawak yan? Tatlo ang ipapark mo dyan ay. Tatlo sasakyan.
<laughs> Nakaabang na. Para, para maganda plano.
May paparating ka daw sasakyan.
So, ito maganda rin ang sinabi ni Papa mo. Brooks, ten Brooks.
Oo nga daw, sabi ko.
So, meron na kami mga membro galing abroad. So, kaya ano natin, talagang palawakin pa natin yung ano, ang Kalingap. Maganda, maganda.
Siyempre, po ng isang babae po na
Picture tayo, pwede. Boy! Pabaya.
<laughs>
Malakas din si Marian, ano?
Oo. Uy, hindi pa nga maayos yung pagka-vlog ko nun eh. Paano kung ina... Hindi, saka yung pag-vlog ko, nagmamadali kami na madali. Panghuling vlog na yun.
Oo, yung baga, oh. Bilis over mo, minadali mo lang yung...
Madali lang. Paano pag, pag, siguro sa pagbalik ko, ayusin ko na sa vlog.
Itsura ba gano'n?
Hmm, ganda.
Pero sa tingin mo, hindi na malabo na mag-partner ni ano, laki mo ba?
Iba ng mga, iba ng mga mga ano dyan, mga
Oo, ano, ano, dali. Sayang, ano, naunahan siya. No? Pero, hindi, hindi, si Danji okay naman, malakas.
Iba na lang, malay mo may... Ang lakas.
Oh, yun pala eh.
Mo yung fifteen K. fifteen K.
Hindi pa ako makapasok.
First time yun.
Dahan-dahan ako.
Dahan-dahan.
Oo, pa. Hindi, usapan mo namin.
Anak mo yan, saka, siyempre,
Ayun nangyari sa kabila. Kasi na,
Eh po mga kalingap, nandito po ang lahat ng uh, team K-Voice at saka
I'm a fan of yours. From Manila. I'm, I used to watch her vlog.
Thank you. Wow, thank you. Ay.
Oh, picture, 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 picture.
Picture daw, picture, picture.
Yeah, pa-help naman. I used to
Maraming salamat, Kalingap Juna! Ngayon po ay maging may intermission o ito Team Brooks para po sa intermission natin. Headed by Mister J. Ria Olarte. Sino ba?
Noel.
Ah, sino ba kasama niyo? Team Brooks!
Team Brooks daw, Team Brooks bro.
Yeah, musta, musta.
Di ba daw niya namimit yung mga
Congrats bro, congrats.
Ay, thank you bro.
Congrats.
Sunod, next month, bahay ko ng ribbon cutting natin.
Yeah. Uh, maganda yun.
Kasi di ba bata pa siya?
Lapit-lapit na ang ano, naamoy ko na ang finishing.
Ha?
Naamoy ko na ang ano, malapit-lapit na.
Okay. Ganda ng bahay mo puti.
Labas na lang kulang ano yung loob, almost finish na.
Mm-hmm.
Tapos kung mayroong laruan, sa'yo yung pinakamaganda, yung helicopter.
Team Brooks. Wala kayong intermission?
Wala. Wala, may ikon ako pati. Hindi ang ubo ko.
Mm.
Yung ano, ferry. Ferry. Yung natuwinig si Ante Emi. Ante Emi, Ante Emi. Wala,
Wala talaga sabi, kala ko pantay lang. Paglabas
Kwenta lang masaya na tayo.
Hindi, hindi. Nung bata pa tayo nun. Mga ano pa lang.
Ay, oo, kasi
Mga ano pa lang tayo nun. Siguro mga seven. Ah, seven. Mga seven.
Siguro mga three ako.
Mga eight, mga ganun.
Wala bang copyright yan?
Kasi di pa ako
Yun lang.
Baka may copyright yan, live ni Kuya dyan.
Mga ten, ano ata ako nun.
Ah, nagbakasyon pa lang.
Hmm, sa kanila.
Pero, napunta kayo. Saan? Sa Taguig yun. Sa Taguig yun. Ano punta ka doon? Ay, oo. Oo, silip mo. Hindi, dati nung pumunta tayo, di ba maluwag yun? Wala pang mga park. Di ba dati? Oo, dati open yun. Ngayon, nakapunta doon may mga park.
Oh, may mga ano na.
Doon nakatira si ano dati ah. Sinabi ba yun? Mariel.
Oh, sumayaw kayo. Sayaw kami.
Siyempre, pag nakita kita, siyempre, kumustahan, bro?
<laughs>
Kumusta, bro? Nang, naninilaw ka na, ah.
Ginaya kita, idol kita. Oh.
Eh, isa lang yan, bro.
Ha?
<laughs> Eh, isa lang.
Ah, ito, two fifty lang. <laughs>
Mm-hmm. Congrats, bro.
Kita sa ko ang live boy.
Oh, shoutout ka naman dito muna.
Ayan.
Shoutout lang. Ay, may ginagawa. Sige.
Parte kita sa live na ako, mga pamilya.
Matindi ang ubo ko.
Ah. Baka may mga suka-suka din ginagmay. O, sama na.
Sino kasama mo?
Ayaw.
Shout out po sa lahat.
Ayun.
Support natin si Marios Vlog.
Ayun. Maraming pong salamat.
Joy. Ano pa? H C? Nandyan?
Nandito.
Jungler. Ay, maliwanag at para masaya ang live natin. Okay? Tawagin natin po, isa po sa leader po ng ating Kalingap. At patuloy po umiikot sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa para po tumulong at paglingap po sa ating mga kababayan.
Hmm?
Ang team ni Roel of Malalag. Tawagin natin, Roel of Malalag, si Miss po. Mensahe ngayon dito sa House Blessing ni Kuya Brooks.
Ano kami sayaw na, yun lang, gagawin na namin.
So ayan po, um, unang-una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa ating Panginoon Diyos sa napakagandang panahon ngayon. And pangalawa po sa ating founder po ng Kalingap, si Kuya Val. Maraming salamat po, Kuya Val. Dahil sa programa na binuo, ay hindi lang po ibang tao yung natutulungan, kundi kapamilya po.
Team Kalingap, dance, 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 dance. Team Kalingap, ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap, dance, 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 dance.
Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Arcon, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J, Team, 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 Kalingap, Dance, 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 Team, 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 Kalingap, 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 Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap, dance, dance, dance.
Maraming salamat! Keyboy! Ano po, sa mga pamilyang walang bahay po at halos walang makain, hindi lang po kami tumutulong sa kanila. Kahit po sa mga O F W, yung mga galing abroad, umuwi ng Pilipinas, nag-for good, at gusto pong mag-charity. So marami dito kasama sa Team Kalingap na dati pong nag-abroad.
Tumatawag si Brother Paso.
Pero ngayon po ay uh, nasa Team Kalingap na po.
Nagla naglagpas ako, papunta na ako ng San Vicente.
Like Rhea Olarte, di ba?
Eh, di, di ko alam dito.
Istarap, sino pa? Kalingap Victor.
Kadiretso ka ng San Vicente?
Tawagin ta, kahit isa lang sa kanila, magbigay po ng uh, Kalingap Victor.
Akala ko kasi mag kasi kita ko highway, ay highway lang ito.
Halika rito.
Dire-diretso ako, hinahanap ko.
Ito po ay matagal sa abroad ito. Matagal sa, anong bansa ito si Kalingap Victor? Ngayon po, nag-enjoy na ngayon sa Team Kalingap, sa pag-vlog.
Sobrang busy. Tapos ito,
Di ba, gumagawa po, tumataba ba ito ngayon?
eight one na kami.
Ano masabi mo?
eight win, one lose lang. Natalo kami isang puntos lang.
Ayan, uh, maraming salamat.
Ay, bro, bigyan na natin sila lang.
Oy, dalawa dumating. Wala saan si ano, nasaan si Beauty Boy? Wala, ano doon napansin?
Baka papunta na rin dito siguro yon.
Maraming salamat din kay Kuya Val.
Ah, wala na lang.
Baka nasa mission lang.
Uh, dati po akong ano, abroad, uh, Saudi.
Mga anak ni Kuya Boy, kita mo?
At uh, ayun,
Ni?
Niya pa rin, mga anak niya?
nakausap ko si Kuya Val na siya po rin magiging uh, Kalingap Partners.
Ano dyan kanina? Wala, wala, wala. Ano lang si Yan, yan?
Kaya, ito, uh, naka one year na ako dito sa ano sa Team Kalingap.
Hindi ko may mga ano, yung mga, may mga food sila. May mga food sila.
Uh, napakaganda po dito.
Kasi walang magsasalita.
Nagkaroon din ako ng pabahay doon sa uh, Pilar Sorsogon. Uh, napakaganda ng ano, uh, adhikain ni Kuya Val. Yung walang-wala talaga.
Ah, tabi mo na, tabi.
Kasama din ako.
Talagang uh, sobrang kawawa. At uh, ayun, uh, maraming salamat sa mga Kalingap partners na nag-spread yung uh, pagtulong uh, sa grupo ni Dudong Roel Malalag, kay Kalingap Rab, at kay uh, Kuya Val Santos Matubang. At uh, yun lang po, maraming maraming salamat.
Maraming salamat, Kalingap Victor. May isa pa po, no? Ah, dati rin po siyang uploader, O F W. Ngayon po, nag-enjoy sa paglingap at meron pong sariling bahay at sariling sasakyan. Sam Ashley Ten! Yan, Sam Ashley po, napakasipag na Kalingap Charity Vlogger.
Bakit na? Matindi talaga ang kwan ko, bro.
Thank you Lord sa mabiyayang araw ngayon. Napakaganda ng panahon. Uh, congrats kay kay Pati ko, Kuya Brooks, sa kanyang may bahay at kay Kalingap. Yan, uh, isa rin po tayong O F W katulad ni Kalingap. Uh, isa rin na natulungan ni Kuya Val, bago yung buhay. Ang ating pagtulong ay nag-umpisa po sa Riyadh, Saudi Arabia. Nung tayo po ay andun,
Solo! Solo performer!
Ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan, napapainda.
Magaling! Ayan na!
Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo.
Pasok na, Joy!
Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Taas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Superman at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David,
Pasok, Mami Ayusin mo! Okay!
Mister J,
Isa pa! Isa pa!
Kalingap Dance, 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 Dance. Kalingap, Dance, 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 Dance.
Kalingap, Kalingap, Kalingap.
Salamat! Salamat kay Jumar!
Ayan, magandang umaga sa ating lahat ng naandito. At syempre, una sa lahat, mabuhay ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab. And congrats kay Kuya Paring Brooks na kung saan ay pinagpala ni Lord. At lahat tayo, ano, lahat ng may pamilya ay nangangarap po na magkaroon ng sariling bahay. Lahat ng pumasok sa pagpapamilya, ang isa sa pangarap ay magkaroon po ng sariling bahay. At naniniwala ako, isa ito sa panalangin ni Kuya Brooks na magkaroon ng sariling tahanan. Hindi lang isang tahanan, kundi isang